Hello for today's video. Ayan, dito kami umattend kami ng birthday. Ayun po yung may birthday doon. Ang ganda ng kulay ng motif niya. Pink, so pink it is. Ayan, papasok kami sa loob. Dito muna kami. Ayan. Hi! Happy birthday! Ayan, dito kami ngayon. Titingin kami ng foodie nila. Ay, kumusta na? Long time. <laughs>
Okay na. Sige, kain na.
Parang ano, ay kala ko si kumpare ko. Ang tangkad naman ng bata na.
Wala sa'yo.
Ayan, pila po ang aming foodie ngayon. Nasaan sila kay? Ang bilis naman no, nakalipat na kaagad doon.
Jumar,
Ayan, dito tayo magbibideo ng pagkain nila.
painumin ko pa naman sana ng
Ni Aleka. Masarap yan? <laughs>
Maraming plato.
Salad. Mamaya na ako kakain. Mag-ano muna ako. Mag-video muna ako sa mga foods. Food festival. <laughs> Yan. Yummy, yummy yung salad nila. Ito ay mayroon siyang tomato. Napas. Ego de tapaw. Akoma. I'm gonna make video first. For the foodie, oh, diba? Sarap-sarap. Birthday kasi ni Hopi. Ayan, may mga sauce sila.
Pila na.
Yung pagkain lang binibidyo.
Apay chutlan, damdama ah.
Ayun.
Apay, apay di kayat ah, apay
Robert, Robert.
Kapay-pay ko ma.
Kasi kaya na niya yun eh.
Ano ko nagpunto kulit-kulit to mga lawa.
Madam naman, madam naman to, nagkapeyak to.
Awan ninino mo. Awan kende.
Ano kaya ito? Sweet ba to?
Ay, ano yan? Opo.
Patikim nga.
Ay, hindi kutsara.
Mm.
Masarap. Tulad mo ni Asia nga.
Banana.
Ay, banana ba? Ay, di pa mi... Uy, saba ka mo. Di pa minduata.
Saba deta.
Ay, saba.
Pila na lang.
Nalam kutsara. Uy, nalam niyo kutsara yo.
Free taste.
Oh, ay.
Plato, plato pa. Pakitapon mo nga ako ng plato.
Ang sarap ng ano. Ang sarap ng po ng ano, saging.
Plato na lang, okay. Thank you.
Nay, wala pa yung isa. Nay.
Ang sarap siya, be. Champion.
Thank you. Deta ninyo deta.
Mamaya, magbibideo pa ako ng pagkain eh. Tapame prota. At na to. Ini dogliko. Ano kayang gliko ito?
Sino man?
Sino man detoy? Kahit kung saramanan, mabalen?
Ah, malambot. Maha Blanca yan. Na may ano. Yes, anak ko. This is Maha Blanca. Yan yung banana. Yung may ano.
Nila ta ate, kana mo.
Chichacorn. Ay, chicharon.
Na ina ina. One kaldo.
Ayan, nakapila kasi kami sa Kainan Blues.
Thank you.
<laughs> Mamaya na ako kukuha ng food ko. Kasi nagbibideo ako.
Nina, pinagadudet yung
Ikot-ikot lang sa mga pagkain nila. Ano ito? Ah, loukoumades yan siguro. Ah, tapos meron siyang syrup, oh. May sausawan din. Hmm. Tapos nalaglag yung cellphone ko sa soap. <laughs> Ayan, ang sarap ng sauces, ah.
Salad.
Salad. <laughs> Ayan ang pagkain ni ate, oh. Sarap ng combi niya. May Sharon. May ano siya, may salad. Pang premiere ko to. Ayan, kumukuha na si ate ng rice niya.
Ay, sorry.
It's okay. Rice yan, fried rice. May pansit.
Ano to, pansit?
May pansit. Ayan, may pansit siya. O, diba? Sarap ng pansit. May chop suey.
Next time na lang tayo ano, wala.
Very. Hindi sa akin yan, ah. Kay ate yan.
Hey.
Mamaya na ako kukuha. Gulay is life.
Oh, nandun na. Nandun, nandun.
Puro gulay ang kinukuha ni ate. Tapos yun, oh, merong silang paborito ng lahat. Ribs. Ito siguro yung chicken and sweet and sour siguro ito.
Ay, sorry.
Ito, chicken and sweet and sour. Ganyan. Dapat yan. Ah, ganyan. Ah, para mag...
Ano to? Ano yan? Uh, hindi.
Ribs po, ribs.
Uh, vlog.
Opo. Pang-premiere. Ayan, meron silang chicken lollipop, french fries. The rest po, alam ko yung anong naubos, yung puset or fried chicken. Yung or yung wings, naubos na. Meron pang french fries. Ayan po, pang vlog daw to. Pang premiere ko po to, birthday ni Hopi.
Hello. Aiden! Hello, Aiden! How are you, Aiden? Hello, cutie! Tapos dito naman, ah, ito yung chicken lollipop niya. Pero nakabox pa siya, mamaya pa siguro. Birthday ni Hopi. Ang first inaanak ng aking anak. First inaanak. Ayan. Ito ang kanyang ano, photo booth. Barbie. Yan ang kanyang photo. Andito pala yun. Andito yung ano ni Hopi. Oh. So, ilalagay natin to sa front. Yan. Okay.